Konti na lang.
Huwag kayo iiyak.
Hi guys, for today's video, papagupitan ko nga pala si Alas. Naligo na nga rin pala kami ng anak ko at nagpatuyo lang kami ng buhok. Kaya ito, pupunta na kami sa pagupitan. Pinatuyo ko nga muna yung buhok ng anak ko para nga hindi kumapit sa balat niya yung mga buhok. Natawa pa nga ako sa mga oras ito dahil nga sa tuwing magbibideo ako ng sarili ko may nakatingin. Alas dos pa nga lang kaya sobrang init talaga. Hindi ko na nga inantay yung hapon para pagupitan si Alas. Paano ba naman kasi baka makatulog ako. Pag nakakatulog pa naman ako, nung oras na ako nagigising. At saka baka sobrang haba ng pila doon kaya ito pinuntahan na namin. Para surprise na rin mamaya pag uwi ng papa niya galing sa trabaho. Kasama ko na nga rin pala itong ate ko na buntis. Wala nga rin pala siyang ginagawa kaya ito inaya ko na nasamahan ako magpagupit kay Alas. Dito na nga rin pala kami dumaan dahil nga sobrang init. Hiniram ko na nga rin pala yung stroller ng anak ng ate ko dahil nga mamaya baka sumpungin na naman si Alas. Nag-offer na nga rin pala yung kapatid ng asawa ko na siya na nga lang daw magtulak kay Alas. Sana nga hindi sumpungin si Alas dahil magpapabuhat na naman yun pag pinagupitan. Sa una nga lang talaga hindi umiyak si Alas pero pagpatapos na doon na nga siya iiyak. Kaya ito kinakabahan ako baka nga magwala siya doon. At ito nga pala yung ate kong juntis na haggard pa ang kanyang face. Ang dami niya kasing tagyawat pero pag nanganak siya mawawala na yan, kikinis na uli siya. At malapit na nga kami sa pagupitan kaya ito na, let's go! Umistop na nga kami dito at pinasok ko na nga dito si Alas sa pagupitan. Habang nga nagantay kami dito si Alas nga nakatunga nga na, ewan ko ba dito sa batang to baka umiyak. Pinapakalma ko nga lang siya at kinakausap ko nga siya na wag siyang iiyak, dapat matapang siya. Sa umpisa nga lang siya hindi umiyak pero pag sa kalagitnaan na umiiyak na nga yan. Kaya nga Boss Toyo na ang pinapangalan ko dun sa batang yan. Pero kahit ganun pa man napakabait nga niya ng anak ko at sweet pa sa akin. Kaso nga lang napakalakas talaga ng toyo niyan, walang papantay. Pero bago siya gupitan, kikis daw muna niya kayo. Ay, di pa pala tapos. Tuwan-tuwa nga yung anak ko dito sa salamin dahil nga nakikita niya yung sarili niya. Siguro napapaisip siya bakit kaya siya ginagaya na ito. At isasalang ko na nga si Alas dahil nga tapos na si Manong gupitan. Tinatanong pa nga ni Kuya kung anong gupit daw kaya ito nakalimutan ko pa. Kaya pinaliwanag ko na lang sa kanya na ikalbo yung gilid tapos tira lang yung taas. Kaya ayun na nga, nilagyan na nga rin siya ng sapin para umpisahan na. Binilan ko na nga rin pala si Alas ng gummy worm para pangpakalma niya. Alam na alam ko kasing iiyak yan pag wala yung pagkain. Habang ang kinukuha ni Kuya yung mga gamit niya dito sa panggupit, ito nga nakatitig na sa akin si Alas. Nginingiti-ngitian ko nga lang si Alas para nga lang hindi siya umiyak. At ayun na nga, umpisa na nga siya gupitan ni Kuya. Medyo kalmado pa nga siya sa mga oras na yan pero mamaya tignan natin kung anong resulta.
Boss, yan ba ako?
Dami-dami yan.
Wala tayo ba yun? Wala ka po na.
Hindi ito kahapon, ikaw wala eh.
May kailangan ko.
Dami pa.
Kami sa kwarto. Lalo kami sa kwarto.
Oo. Wala kong pa yan, Sabado eh. Hanggang linggo yan.
Kailangan ko dito sa kwarto.
Oo.
Ubus na nga rin pala yung kinakain niya dito kaya ito inabutan ko na para lang hindi siya umiyak. Natutuwa pa nga sa kanya si tatay dahil nga hindi daw siya umiiyak. Sabi ko nga kay tatay, ngayon lang yan tay, mamaya iiyak na yan. Naubusan na nga siya dito ng kinakain kaya ito nga iiyak na kaya inabutan ko kaagad ng pagkain niya. Kinakabahan pa nga ako dyan dahil nga pag umiyak yan napakalakas, grabe din yan titigil. Kaya ito sa mga oras na ito mag-uumpisa na nga siya dyan.
Malapit ka na, te? Malapit na matapos.
Lapit na.
Ay, ay, no, ala. Ay, nito, ay, nito. Opo.
Ayun, bebe. Oh, tingnan mo yun, bebe.
Ay, no.
Nagpalobo na nga rin pala ako dito ng plastic balloon para nga lang hindi siya umiyak. Gumagawa na nga rin ako ng paraan para wag lang siya umiyak. Kaya ito naisipan ko magpalobo ng plastic, wag lang siya umiyak.
Hindi na lang.
Bukas mo dito.
Oo.
Opo, wait lang. Tapos na.
Lapit na.
Oh, tapos na. Wait lang.
Wait lang ha. Bawas natin bangs. Bangs na lang.
Ayun na, ayun na. Ay na.
Konti na lang. Last na last.
Wait lang, malapit na ako. Ayun na.
Wala, bitawan ko. Yan.
Wait lang, tapos na yan.
Hindi na, hindi na. Lapit na yan, lapit. Konti na lang.
O, diba ito na nga yung sinasabi ko, iyak na yan ng iyak hanggang dulo.
Go, kabila tayo. Yan, hindi na, dyan si mama mo, dyan na, dyan na. O, dito, ito, ito, ito. Dito. Hawakan mo.
Ayun na, ayun na. Ah, tara na, tara na, tara na.
Hindi, bangs lang, bangs. Konti lang. Ayusin natin konti.
Ayos lang ah.
Dito, dito, dito.
O, tara na, tara na, uwi na tayo.
Isa.
Tara na, tara na.
Ito pa.
Ha? Wait lang.
Hawakan mo.
Wait lang.
Hindi na.
O, tara na, ayun na.
Okay, tapos na.
Ayun na.
Pula na ako.
Ayun na, papa.
Hello, pulbo. Ha? Hindi mo kaligo.
At sa wakas, tapos na nga rin kami, pinakain ko na nga rin pala siya ng ice cream para tumigil lang. Hanggang dito na nga lang po tayo, magtatapos na tayo. Bye-bye!